My ate, eh, of
Bebe.
You're the sweetest.
course.
Bebe.
Maybe the sweetest.
That's because you're, no, you're like that to any of us also. So,
Saying hi to you.
there, oh.
Pinaiyak niya ako nung dumating siya. Sinurprise niya si ate.
<laughs> Ayan na, okay na.
Wala pang tao.
<laughs>
Saan pa yung Coke and crackers niya?
Kumuha na, kumuha na.
Ay, ano pala, Mojo's nagpaano ko toast.
Kumuha na nga, yun na.
Dahil pinipilit ako kumain.
Ito si Barry, ano ba naman, masag ba kayo? Paano mamasag?
Oo, mapasage na.
Andito siya. Shower lang ako mabilis.
Hello, everybody. Guess who's here to visit me? The sweetest from Pangasinan, all the way from Pangasinan to visit her ate.
Of course.
My baby. My baby.
I love you, ate.
My baby girl.
Kahit malayo, kahit sa Mindanao ka pa, no? Puntahan kita.
Pinuntahan ako talaga.
<laughs>
Kasi dahil namatayan si ate at saka may pinagdadaanan. So, nandito ang aking baby all the way from Pangasinan.
Bed.
I love you.
I'm so, so blessed.
Go to bed.
Mm.
I have my baby sister here.
You're my ate, eh, of
Bebe.
You're the sweetest.
course.
Bebe.
Maybe the sweetest.
That's because you're, no, you're like that to any of us also. So,
Saying hi to you.
there, oh.
Pinaiyak niya ako nung dumating siya. Sinurprise niya si ate.
Hindi. Namiss lang kita din talaga. Kaya namatayan ka o hindi, pupuntahan kita.
Alam ko naman. Ito lagi nagche-check sa akin.
Dapat last week pa to, guys.
Oo.
Kaya lang si ate ko sobrang busy. Pero tinan mo naman, di ba? May nag-grieve bang ganyan kaganda?
Boy gang in mine.
<laughs>
Hindi nga ako naniniwala eh. Na nag-grieve siya kasi oh,
There's a boy gang.
Grieve.
very pretty.
Quiet.
There's a boy gang.
Kaya, grieving.
Very pretty. Very fresh. Walang makeup yan, guys. <laughs>
<laughs> Sa lahat ng mga taga Pangasinan, oh, ito yung baby ko talaga.
Yeah, there.
Hmm? Ano yan?
Hi po, pa-shoutout daw.
Adaptation?
ABM 11 Peso Watch nyo po ang aming adaptation movie ng Got to Believe.
Wow, meron?
Wow! Meron? Wow!
Andre,
Maayong gabi, Inday Clau.
maayong gabi, miss ko na kamo.
<laughs> Hello po, ate.
Kiss mo po, ate mo.
Sa lips.
Sa lips.
<laughs> And doon si Baby Noah, oh. Nicole Mangsat.
Hello, Nicole.
Pa-shoutout daw, ate. And Chris Angeli.
Mangsat. Chris.
I like kissing you.
Ay, kay Chris! Natalie Tomagan.
You're saying po, po, koala, koikalelo.
No, but thank you guys for always, ano din, being a source of strength For my ate. Kasi sa totoo lang, yung mga gaya nyo na sumusuport sa kanya through thick and thin, nandyan kayo. Isa kayo sa mga nagpapalakas talaga ng loob kay ate. Kaya maraming maraming salamat.
Thank you. Talagang nagpunta siya galing Pangasinan para lang i-check si ate niya.
Of course, sabi ko nga ate, kahit nasa Mindanao ka, <laughs> pupuntahan kita.
She's always like that. Laging ganito ako, baby sister ko. I love you.
<laughs> No, I love you too, ate. I love you.
Ito ang baby sister ko pero mas responsible pa kaysa kay ate. Sobrang proud ako. Ang swerte ng mga taga Pangasinan to
No.
Of the poop
have you.
<laughs> No.
And yung husband niya. Kasi talagang wonderful people. Ito, pinipilit akong kumain. Talagang nakabantay sa kinakain ko.
Oo. Kailangan. Kasi sabi ko, payat-payat niya na. Hindi pwedeng sumobra pa yung payat.
11, ate, 11 pounds.
Kaya nga, 'di ba guys, dapat kumain si ate. Kaya ito, wala siyang choice. Kailangan niya kumain.
Dinala akong pizza, chicken, lahat.
May ham ka pa, no?
May ham pa.
Breakfast mo yung ham bukas.
Ngayon, pinipilit pa rin ako kumain.
O ayan. Sabi ko, pambihira guys, dalawang mojos na lang, pahirapan, pasubuan kita, te. <laughs> No, but she had pizza earlier. Yan.
Yay.
And I'm happy because somehow she ate.
Yes. Eh, kasi wala nang choice. Kundi, pagagalitan ako nitong mas kababata akong kapatid.
Hi, Zinia. Shoutout daw sa kanya, ate.
Narginia, and Joanne Espiritu.
Oh, from La Union. Kapitbahay lang kita, Joanne.
Hi,
My name is Onion.
Pangasinan ako.
By the way, my name is Gerald.
Joanne! Espiritu. Hi, Yami! George Bautista, Chris, Darwin, Shem Jimenez,
Kumu days pa raw siya, sabi ni Shem. Forever crush.
Luis Lane, Malvin Guevara,
Malvin Guevara.
This coke's not good.
Yami, Beatrice, Abigail
Sleep over.
Abigail.
Ecleo.
Sleep over.
Florigen. Antipala
Bon,
Sleep over.
Bon.
hello. Sleepover ka na daw.
Oo nga eh. Kaya lang, may anak ako. <laughs> Naghihintay sa Dagupan.
Sana dinala si napakaganda yung anak niya, si Olivia, at napakabait.
<laughs> Oo. Yeah, but I will have to go home. Hopefully, baka kung kailan ulit may free time si ate.
Oo.
Oo, so surprise natin siya ulit.
Or gusto ko rin pumunta sa kanila para ano.
How about tomorrow come back?
Ay, <laughs> ano mo rin come back.
Punta ka sa amin, sige, hindi ka na makakauwi. <laughs>
Ay, okay lang. Kailangan ko yon. Pinipilit niya kumain ate niya.
Yeah. No, but again, salamat guys sa lahat ng support kay ate. Tabangan nyo, makikita nyo na naman siya sa soap. Malapit na malapit na sa Channel 5. O, di ba nagpo-promote ako?
Yay.
<laughs>
Love you,
I love you, ate.
I love you.
Love you guys.
I love guys.
Thank you. Please support maybe always. And sa inyo lahat sa taga Pangasinan, hello po sa inyo. At sa lahat na nandyan.
Hello, I Tagalog.
Love you guys. Bye-bye. Say bye-bye, baby.
Bye! Yun lang, di ako marunong mag-end. <laughs> Paano to i-end?
Ako rin. <laughs>
Ate?
Ate!
Ate, tara na. Magsuswim na tayo.
Di ba sinabi nyo dinner pa lang na magbo-blow dry na, maliligo na magbo-blow dry? Alam nyo naman na ayoko yung bad hair day. Eh, kakatuyo ko lang, naligo ko, kakatuyo ko lang nung nag-usap tayong ganyan.
Sandali, hindi pa naman ako magsuswimming, ate. Hindi pa ako nakabiso.
Hindi ba ngayon pa lang, ate? Sila Kuya G ngayon pa lang magbibis.
Sabi ko sa inyo, kung magsiswimming kayo, sabihin nyo sa akin para di na ako maliligo at mag-blow dry.
Kaya sabi, ngayon sinasabi namin.
Ate, ito pa yung suot ko kanina, hindi pa ako
Alam nyo kasi wala kayong respeto sa akin minsan, kaya naiinis ako sa inyo eh. Puta na, buwisit naman eh.
Wala pa naman, ngayon pa lang.
Ano ba? Let's go!
Easy, easy, easy. Nice one, let's go. <laughs>
May camera!
Nice one.
Thank you so much!